Magandang magandang araw sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Uh, siguro nagtataka kayo kung nasaan tayo. Tayo po ay nasa dagat. Ha? Tayo po ay tatawid ho ng uh, Zamboanga City. Ha? Bibisita ho tayo sa ating mga kababayan doon, uh, at sa mga kapatid natin sa Civilian Anti-Crime. Pero bagong lahat, uh, gusto ko pag-usapan natin. Ayon ho sa palasyo o ayon ho sa Malacanang, ito po'y utos ho ng ating Pangulo, no, na lahat ng papasok ng mga taga-ibang bansa o sabihin na natin mga dayuhan. Eh kasi dati kasi nung panahon ni Digongyo, kahit sinong dayuhan dito pwede. Basta makapagbigay lamang ho sa immigration ng pera. O, yun po yung napag-usapan natin nung mga nakaraang araw na tungkol nga dun sa nagbibigay sila sa immigration ng ten thousand hanggang twenty thousand. So kaya bulusok ho yung pagpasok ko ng mga Chino para ho dito ho magtrabaho sa pamamagitan ho ng Pogo, na ang nagmamayari, ang nagmamayari ho ay Chino, na kung saan pinalalabas lamang nila na Pilipino daw ang may-ari, pero hindi po yan totoo. Uh, mabalik ho tayo doon sa utos ho ng Pangulo. So pinag-utos ho niya na uh, lahat ng papasok ngayon ng mga dayuhan sa ating bansa ay kailangan eh busisihing mabuti, ha? Busisihing mabuti kung ito mga personalidad na to o itong tao ba na ito ay ayos o walang mga masasamang kargamento o walang mga masasamang plano o masasamang uh, mga negosyo na dadalhin dito sa ating bansa. Katulad nga po nung nangyari ng panahon ni Digongyo na kung saan eh, kumalat ho yung uh, dami, ha? Bumulusok ho yung dami ng mga Chino na kung saan ang dinadala ho nila dito kung hindi mga pasugalan, sex den. Kung hindi sex den, siyempre yung droga. Iba't ibang uri ng shabu, ibang uring, uh, iba-ibang uri ng klase ng uh, pinagbabawal na gamot. Ang nakakaganda ho nito, mga minamahal kong mga kababayan, ha? Dahil po ang ating Pangulo ay may tunay po na pagmamahal sa ating inang bayan, kaya ho niya ginagawa to. Dahil ayaw niya nang maulit pa yung nangyari ho noong panahon ni Digongyo na kung saan mas naghari ho yung mga dayuhan dito sa ating bansa, na kung saan mas, mas nagmukha ho tayo mga dayuhan kaysa doon sa mga Chinong yan na dayuhan lamang ho dito sa ating bansa. Pero ganun pa man, tulad doon na sinabi ko, patuloy ho nating suportahan ang ating Pangulo sa maganda ho niyang adhikain para ho sa ating bansa, na kung saan sa kanyang paglilingkod, kaakibat po noon na Yung mga problema, pagsubok sa kanyang buhay o sa kanyang uh, paninilbihan bilang Pangulo ho ng ating bansa, na kung saan uh, alam naman natin na tinitira ho siya at uh, gusto siyang sirain ng mga kalaban natin na gustong umagaw sa kanyang kapangyarihan. At uh, syempre ganun pa man, sa tulong ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat na siyang lumikha ng langit at lupa, alam po ng ating mga kababayan na nakikita naman ho ng buong mundo kung gaano ho kahusay, gaano ka makatao, kung gaano ho kabuti ang ating Pangulo. Kaya nga po uh, salamat sa ating Pangulo sapagkat uh, hindi na po babasta-bastahin ng mga dayuhang yan ang bansang ito na kung saan ay para bagang uh, napakaliit lang ho ng tingin nila sa bansang ito na anumang oras nilang gusto yung pumasok, makakapasok sila. Hindi ho katulad natin mga Pilipino, pag tayong pumasok sa kanila, eh para bagang hindi pa tayo gumagawa ng kasalanan, suspect na. Kaya salamat po sapagkat ang ating Pangulo ay nagpapatupad ho ng mga batas o ng mga regulasyon na dapat tong sundin ng ating mga kababayan o ng ating gobyerno, siyempre ng mga dayuhang ito na umaabuso po sa kanilang mga, porket sila'y mayayaman. Nakikita nyo naman mga kano, sila pa yung madalas uh, nababiral sa video na nangaharas sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga Chinong yan, na kung magmaliit, kung magmura sa ating mga kababayan, eh, ganun-ganun na lang. Kaya magpasalamat ho tayo ano, sapagkat meron na hong batas para ho sa kanila. Meron na hong batas na dapat nilang sundin na ipinatutupad po ng ating Pangulo sa bansang ito, na kung saan ang batas na ito ay dapat tong sundin maging uh, ng ating mga kababayan, ako, ikaw, tayong lahat. Ha? Hindi po katulad ni Digongyo na ang batas ay tinatapakan lamang niya gamit yung kanyang kapangyarihan, na yung batas ay uh, niyuyurakan lamang niya, binabastos niya, binabaliwala niya. Dahil oh, siya ay nasa mataas na kapangyarihan na kung saan maging yung mga kaalyado niya, maging yung mga tao niya ay naging uh, talamak na abusado rin o mga mapang-abuso. Hindi lamang ho sa ating mga kababayan, no? Mo, umaabuso po sila maging sa kanilang mga kapangyarihan na kung saan ginagamit nila para manlamang, manakot, mangamkam, et cetera, et cetera. Kaya sa panahon nung ito na ang Pangulong Bongbong Marcos na ho ang ating Pangulo, natitiyak ko po one hundred percent ang bansang ito ay dadako po sa isang matiwasay na, na bansa. Oh, madadako po tayo sa maunlad na pamumuhay kasama ho ang ating butihing Pangulong Bongbong Marcos. Kaya mga kababayan, salamat to ah, maging sa inyong patuloy ho na pagsuporta dito sa ating programa. Naway lagi pa po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po meron tinatalakay. At syempre, tulad do ng sinasabi ko, wag na wag po kayo mag-i-skip ng ads. At syempre, wag din po kayong uh, makakalimot na uh, i-share yung ating mga video sa ating mga kababayan, sa inyong magulang, kapitbahay, kaibigan, sa pinakamalapit nyo po na malapit sa inyong puso. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At tulad po ng sinasabi ko, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.